Balik mo galing
Hi mga HubbyBees! Today is the day! Lilipad na kami ng U S. Mamang! Punta na si Mama sa kotse.
Bye, ma'am. Ingat ka, kiss na.
Parang hindi mo naman ako mamimiss.
Mami, miss. Susunod naman ako dun.
Parang okay lang naman sa'yo na aalis ako. Yung kiss ba, bakit parang minadmadali? Dapat, baby, I'll miss you. Huwag kang alis. Ganon.
Ano? Ano? Bilis na, bilis, bilis.
<laughs> Tara, malilate na tayo.
Let's go.
Yay! First time ni Mama sa U S. Excited na siya. Ayan, papunta na kaming U S. First time ni Mama mag-U S and first time niya na ganito kahaba na flight. I think it's fourteen hours, baby, no?
Yeah.
Yes! Mama, halika muna!
Ano yan?
Kasi, since mahaba ang flight, dapat meron tayong neck pillow. Ito, it's very comfortable.
Ay, meron ako.
Maganda yung tela. Tapos, it's memory foam. Tapos ito, tingnan mo, hindi siya katulad ng usual pillow. Meron siyang curves para mas comfortable siya gamitin.
Ah, okay. Perfectly designed.
Yeah, that's mine.
Oh, where is mine?
This is for you!
Okay. Thank you.
<laughs> Yeah, our U-shaped pillow.
Oh, ang swerte ko naman.
Try mo nga
Mm.
Thank you.
suotin.
Ano na sa sasakyan?
Hindi, sige na kasi nagbibideo si Rai.
<laughs>
Baby, paano nga ito, baby? Ganyan ba or ganyan?
Yan, ganyan.
Ay,
Ganyan, no?
No, but the other way.
Ganyan.
Yeah.
Ah, para pag paghiga mo may ganon.
Yes. Mm, try mo, ma.
i-ano ko?
Sa leeg, sa leeg, sa leeg mo, yan.
Ganan.
Yan, ganyan. Oh, pag, sa, pag nakaano ka na, yes.
Ay, okay. Tapos dito lang i-lock.
Lock mo
Yes,
Okay.
lang.
malala.
Perfect. Yeah, thank you.
Okay.
Suotin natin mamaya sa, sa plane.
<laughs> Yes.
Yeah, of course.
<laughs>
Ingat po kayo.
Sure, sure, sure. Thank you. Bye-bye.
Bye, ma.
Mwah!
Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Halika na.
Bye-bye, baby! I love you. We'll miss you. Bye-bye. Mama, ready ka na?
Sandali.
Mang.
Tinitingnan ko lang yung ah. <laughs> Oo, yung passport ko.
<laughs> Baka may makalimutan.
Ay, ay, si Tita.
Oh.
Ay, nako, ito yung importante.
Hindi pwede makalimutan.
<laughs> Oo.
<laughs> Iwan tayo. Ba Tara na, ready to go?
Oh, ready to go.
Are you excited? Let's go!
Very much.
Mama, gising na. Nandito na tayo sa airport.
Ah? Ah.
<laughs> You like your pillow?
Yeah, oo.
Dapat ginamit mo. Mag-sleep ka dyan.
Hindi, oh, mamaya na.
Okay na?
Oo.
We're here. Kuha pala ako ng card. Wait lang.
Oh.
Asan si mama ko?
Yeah, ito na rin.
Ah!
Kaninong bag ito?
Ito.
Ay, kay Tito yan. Kunin mo muna kay Tito yan.
Yeah. Ay,
Laptop bag ko.
ah, okay.
Hmm? Go na.
Isa pa? Ah, wait lang po. Dito na lang yung laptop ko. Dito na yung sa'yo, ma. Dito mahirapan ito.
Good.
Tanggalin na natin tong tag mo. Okay. Yan. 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 Ayaw mo sa likod? Dito na sa'yo. Ay, hindi ko kaya. Dalawa ang bakit bibit-bitin ko. Bye-bye! Bye po.
Bye-bye, tita.
Ingat po kayo.
Thank you.
Bye-bye. Ingat po.
Bye.
Mama. Yay! Excited na ka? <laughs> Bang. Libre ang kanilang kumot.
Ito libre? Libre.
<laughs> Pwede ba daw, pwede ba daw iuwi?
Pwede.
<laughs>
Pilipina, Pilipino. Pilipinong Pilipino.
Hindi ko alam. Parang hindi naman pwede. Hindi naman nila malalaman kung pasok natin sa bag. Huy! So, tingnan natin yung gift ko sa iyo. Ito, oh.
<laughs>
Sabay natin para makatulog tayo dito.
Oo.
Matulog tayo maayos sa flight.
Oo, thank you.
Yan. Oh, it's very comfortable, ma'am. No?
Yeah.
Happy? It's soft. It's also, tawag nito, ma, it's um, memory foam siya.
Happy.
So, yung tipong pag ginaganon mo, press siya, babalik pa rin siya.
Uh-huh.
Oh, babalik siya sa position.
Ma-remind ka. May memory ka pala. Magising. <laughs>
<laughs> Memory foam daw. Memory foam daw kasi
May memory ka pa.
may memory kang magising para magising ka naman.
Magising.
Magising ka sa katotohanan na. Eh. Tawang-tawa si mama eh, kahit wala pa akong joke.
Ay, nako.
<laughs> Saya, pwede na tayo matulog tapos kumot tayo ganyan mo.
I, so, I don't need na pala this one.
Hindi, mamaya pag mag-aircon. Mayan, init pa eh kasi hindi pa, hindi pa tayo lumilipad eh.
Ah, okay. Oo.
Yeah, let's go! Let's go! Yay! Lipad na kami ni Mama ng U S.
飞行人员请立即。
Mang.
Oh.
Hi. Go. Yay! <laughs> Hi.
We arrived finally.
Mamang. Ah, may Los Angeles. We're here.
We're here.
Welcome to the to America for the first time. Happy ka?
Oh my God.
Let's go! <laughs>
<laughs> Excited.
Ang haba ng biyahe namin, para isang buong araw.
Oo, nakakapagod pero it's okay.
fourteen hours pero syempre, fourteen hours na biyahe pero okay naman.
Worth it. Walang smooth, smooth lang. Everything is smooth.
Yay! Yay!